Naman tayo sa tuktok tungo sa ating mga pangarap. Morning, guys. Ang sipag nyo naman. Dapat ginaya nyo ko. Morning, idol. Gwapo na, humble pa. Kaso mahilig sa babae masyado, guys. Ginagamit niya yung kapugian niya, guys. Yun, no? Ginaya niya yung update check pala tayo, guys, no? Okay-okay na yung kondisyon natin. Bumalik-balik na po yung dati nating lakas. Mukhang naka-recover na po tayo sa sakit na dinanas natin nung nabasa tayo sa ulan. Check lang po tayo, guys. Nandito na naman po tayo. Back to the normal na naman po. Sagara na naman po tayo dito sa trabaho, guys. Araw-araw, guys, nasa bordahan tayo. Walang sawa sa pagbuborda. Para lang sa mga pangarap at tagumpay ng ating mga anak, guys. Yung pamilya natin, guys, ang gawin nating inspirasyon sa araw-araw natin paghanap buhay. Dahil doon tayo huhugot ng lakas sa kanila at pambihirang talento. At yan lang muna, guys, dito lang muna tayo. Hanggang sa muli, magkikita-kita din tayo. Bye!